Na sa pagbaluktot, pagbibigay ng malisyosong konteksto doon sa House Bill na naisa ng ilang linggo mula ngayon ay isasagawa po natin dito sa ating bansa ang eleksyon o halalan. Meron po kaming nais na linawin, lalo na po sa panig ng mga kababayan po namin na mga miyembro o kaanib ng Simbahang Katolika. Merong mga opisyal ng Simbahang Katolika dito mismo sa Pilipinas na sila pa ang pangunahing nangunguna sa pagbaluktot, pagbibigay ng malisyosong konteksto doon sa House Bill na naisa ng ipasa ni Caro Dante Marcoleta. Bakit po nais ni Caro Dante Marcoleta na gawing optional ang pagsabit ng mga krus sa mga ospital? Sapagkat mga kababayan, hindi lahat naman ng pumapasok sa ospital, hindi lahat ng ikino-confine sa ospital ay mga Katoliko. Ang nais lang po ni Caro Dante Marcoleta ay magkaroon po ng pantay-pantay na pagkakilala sa relihiyon.
Baligya!
Isang mapagpalang araw po mga kababayan at mga katinig. Patuloy po kayong nakikinig sa Tinig ng Karunungan. Mga kababayan po namin, ilang linggo mula ngayon ay isasagawa po natin dito sa ating bansa ang eleksyon o halalan na kung saan tayong mga botante ay boboto para po sa mga mamiminuno ng ating bansa. Ngayon mga katinig, dito po sa channel ng Tinig ng Karunungan ay personal po naming sinusuportahan si Congressman Rodante Marcoleta na kumakandidato po sa pagka-senador at siya ay number thirty-eight po sa balota. Bago po pala tayo patuloy o magpatuloy sa ating uh, paksa, nais lang po naming uh, batiin ang mga kapatid po namin sa pananampalataya na nakadaupang palad po namin, nakasama't nakita po namin dyan po sa isinagawang Summer Blast twenty twenty-five sa Philippine Arena. Ang mga kapatid po mula po sa Pangasinan sa pangunguna ni Kuya Fritz at ang mga kapatid naman po mula po sa Cavite sa pangunguna po ni Ate Adja. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kapatid sa inyo pong uh, pagsama po sa amin at doon sa pasalubong na inyo pong inihanda para sa amin. Na-appreciate po namin iyon. Ngayon mga kababayan, tuloy po tayo sa paksa na ating pag-uusapan. Bilang pagsuporta po kay Congressman Rodante Marcoleta o sabihin na nating future Senator Rodante Marcoleta, meron po kaming nais na linawin, Lalo na po sa panig ng mga kababayan po namin na mga miyembro o kaanib ng simbahang Katolika. Marahil ito ay alam na, na ninyo sapagkat sa mga nakalipas nga po na mga buwan o mga taon, isa po ito sa ipinangsisira po sa imahe ni Caro Dante Marcoleta. Ang bagay po na ito ay ginagawa po nilang oportunidad para po labanan yung layunin ni Caro Dante Marcoleta na sa layuning mapaganda, maisaayos ang sistema ng batas ng ating bansa. Ngayon, itong tinutukoy po namin ay tungkol po sa kanyang bill proposal, isa po sa mga bill proposal noon na binigyan ng ibang konteksto, ng malisyosong konteksto o ideya ng iba nating mga kababayan. Ito po ay tungkol doon sa House Bill number four six three three na ang ginagamit pong termino ng iba po sa mga kababayan po natin na, na ang nais ay sirain ang imahen ni Caro Dante Marcoleta, lalo na sa panahon po na ito na siya ay tumatakbo sa pagkasenador, ay ginagamit nila yung terminong anti-crucifix. Ang totoo, meron po tayong mga kababayan sa social, sa iba't ibang social media platforms ang nag-a-upload po ng mga content na yan po ang uh, nilalaman. Halimbawa na lang po itong uh, nakuha po naming video sa TikTok na kung saan ay pinagkumpara si Caro Dante Marcoleta pati ang isang madre. Mabuti pa ay tunghayan po ninyo ito. Ito po ay mula po sa TikTok account na ang username, kung di kami magkakamali, ay Maxney Love Beavery. Kung di po kami magkakamali, makikita nyo naman sa screen yan, ano? Nang amin pong ginagawa itong uh, video na ito ay meron na po siyang mahigit sa three thousand followers. At uh, sa mga ginamit po niyang emojis ay makikita na siya ay kaanib o miyembro ng simbahang Katolika. Ngayon, itong video na ito ay makikita nyo rin sa screen. Ito po. Ayan. Ayan. Makikita ninyo, no? Diyan sa kaliwa, ang nakalagay po, the pro-crucifix. Samantalang yung nasa kanan, the anti-crucifix. Babasahin na po namin yung nilalaman nung uh, sa bahagi po nung uh, the pro-crucifix. Ano? Ang sabi dito, a nun who refused to remove crucifixes in hospitals, arrested by the Nazis in nineteen forty-two, sentenced to death by beheading.
Samantalang dito naman sa bahagi ni Caro Dante Marcoleta na nilagyan nilang terminong the anti-crucifix, a government official who proposed a House bill which aims to remove crucifixes in hospitals. Alam niyo mga kababayan, ang nakakalungkot dito, yung mga taong katulad nito na nag-a-upload po sa social media ay biktima lang din ng kanilang mga opisyal sa simbahan. Hindi po kami nagbibintang. Pero yan ang katotohanan na merong mga opisyal ng simbahang Katolika dito mismo sa Pilipinas na sila pa ang pangunahing nangunguna sa pagbaluktot, pagbibigay ng malisyosong konteksto doon sa House Bill na naisa ng ipasa ni Caro Dante Marcoleta. Yung House Bill number po four six three three na ipinasa nga po ni Ka Rodante Marcoleta ay meron pong titulo, An Act Making the Hanging of Religious Mementos such as Crucifixes in Hospital Suites Optional. Ito po yung itinatago ng ilan sa mga opisyal at pare ng Simbahang Katolika sa kanilang mga miyembro, yung terminong optional, na kung saan doon sa ipinasa ni Caro Dante Marcoleta o nais niyang ipasa na House Bill number four six three three, nais po niya na yung paglalagay ng krus sa mga public hospital, take note ha, public hospital ay maging optional po. Bakit po nais ni Caro Dante Marcoleta na gawing optional ang pagsabit ng mga krus sa mga ospital? Sapagkat mga kababayan, hindi lahat naman ng pumapasok sa ospital, hindi lahat ng ikino-confine sa ospital ay mga Katoliko. Hindi lahat ng ikino-confine, ipinapasok sa ospital ay gumagamit ng simbolong krus sa kanilang relihiyon. O sabihin na natin hindi naniniwala sa krus. Bagaman may paniniwala sila na ang ating Panginoong Hesukristo ay uh, namatay sa krus ng Kalbaryo, ano? Eh hindi naman nangangahulugan na lahat ng mga nagpapakilalang Kristiyano ay gumagamit na ng krus sa kanila pong relihiyon. Halimbawa na lang din ng mga kababayan po nating Muslim. Yan po ang isa sa mga dahilan ni Caro Dante Marcoleta sa kanila pong panayam, ano, interview, kung bakit nila nais ipasa itong House Bill number four six three three. Sapagkat uh, meron pong mga kababayan tayong Muslim ang dumaing anya kay Caro Dante Marcoleta na kung maaari sana bigyan sila ng espasyo sa ospital na kung saan ay uh, Hindi, kumbaga, hindi nasasagasaan yung paniniwala nila kahit pa sila ay naroroon sa ospital o nakakonfine. Eh, ikaw ba naman? Halimbawa, mga kababayan, sa panig po ng mga kababayan nating Muslim, mako-confine ka sa ospital, may krus dun sa tuktok ng ulo mo, sa pader na nakasabit, hindi ba, hindi naman talaga magandang tignan sapagkat hindi naman yun ang uh, pinaniniwalaan mo o hindi naman yun sang-ayon sa pananampalataya mo. Sana maunawaan yan ng mga kababayan po naming Katoliko. Ang nais lang po ni Caro Dante Marcoleta ay magkaroon po ng pantay-pantay na pagkakilala sa relihiyon. Hindi po totoo yung ipinapakalat ng inyo pang, ng ilan sa mga opisyal ninyo, naturingan pa man ding opisyal, eh sa bagay, yung isa sa mga tinutukoy namin eh wala na talagang kredibilidad. Kilala, kilala, kilala nyo kung sino yan. Bukod sa wala ng kredibilidad, eh talagang pinananahanan pa ng kasinungalingan. Nagsisinungaling na, abay gusto niya siya pa ang tama. Gusto niya siya pa mabuti. Ang totoo, isa siya sa pinagmulan ng terminong anti-crucifix. Kahit naman doon sa, ba- sa batas o sa bill na nais isa batas o ipasa ni Caro Dante, ni Caro Dante Marcoleta, eh wala naman nakalagay na anti-crucifix. Ang sabi lang, gawing optional sa mga ospital. Kapag sinabing optional, eh ikaw ang bahala kung gusto mong pasabitan o hindi. Kung ikaw ay Muslim, o kung anumang relihiyon mo na hindi naman gumagamit nga ng krus, eh di wag ka magpalagay. Pero kung ikaw man ay Katoliko o nasa relihiyon ka na naniniwala sa krus, eh kahit sandamakmak na krus ilagay mo doon sa ospital, doon sa espasyo na kung saan ay ilalaga ka. Walang problema doon eh. Yun nga ay katunayan ng pagkakapantay-pantay na nais na ipatupad ni Caro Dante Marcoleta sapagkat sa mahabang panahon, di po ba, lalo sa panahon na tayo ay sinakop ng Espanya. Ang totoo, kung babalikan natin ang kasaysayan, eh ginamit pa nga nila ang Katolisismo para sakupin ang bansang Pilipinas. Hindi po ba yon ang uh, unfair? Na sa mahabang panahon, may iba't ibang relihiyon na dito sa Pilipinas, eh tapos hindi, hindi natin bibigyan ng pagkakilala kahit man lang doon sa karapatan nila na magpalagay man o hindi ng krus sa mga ospital, sa mga espasyo ng ospital. Wala, wala namang pinagkaiba yan doon halimbawa sa sementeryo, sa huling lagakan ng labi kung saan ang taong namatay eh ililibing na, di po ba? Kung sa sementeryo nga, hindi lahat naman ng punto doon ay may krus. Eh dito sana sa, sa uh, dako na kung saan ang mga tao ay buhay pa, pinapagaling pa, eh ganun din sana.
Kung dun nga sa huling hantungan ng labi ng taong namayapa, eh kinikilala yung pananampalataya niya, kung hindi siya naniniwala sa krus, eh hindi lalagyan ng krus talaga. Ganon din sana sa dako kung saan buhay pa ang mga tao, pinapagaling pa ang mga kababayan natin. Sana kilalanin din ang kanilang uh, karapatan sa pamimili ng uh, kumbaga eh, preference nila doon sa espasyo kung saan sila ilalagak.
Dapat kumusog pa nga ako. Ayaw na.
Sana maisip yan ng mga kababayan nating Katoliko. Maging pantay-pantay po tayo sa mentalidad.
Napatay na ako pa. Di lang si Muchan.
Hindi, hindi lang po ang uh, relihiyong Katoliko ang naghahari dito sa Pilipinas o ang meron dito sa Pilipinas. May iba't ibang relihiyon na po ang nakatatag dito sa Pilipinas at may iba't ibang pananampalataya. Di po ba sa pamimilit nga natin, sa panig ng mga kababayan nating Katoliko, lalo doon sa tinutukoy naming mga opisyal ng simbahan, di po ba kapag ka ipipilit ninyo na gawing mandatory yung pagsasabit ng krus, eh naging kayo pa nagiging unfair? Kapag ka ipinilit ninyo na lagyan ng krus ang isang dako na kung saan ay ilalagak ang isang pasyente na hindi na naman naniniwala sa krus o hindi gumagamit ng simbolong krus, di ba nagiging unfair po kayo? Tapos ngayon na meron ng nais magsulong ng pagkakapantay-pantay sa pagkakilala ng preferences nila when it comes to crucifixes or religious uh, things, objects, eh, ginagawa nyo naman ng kasiraan. Sinisira, sinisira naman ninyo ang imahe. Binabalik, binabaluktot nyo naman yung katotohanan at nilalagyan nyo naman ng malisyosong konteksto. Anong mentalidad ang meron kayo? Lalo ka na, kilala mo kung sino ka. Naturingan kang isa sa mataas na may katungkulan sa simbahang Katolika dito sa Pilipinas. Ikaw pa ang pinagmumula ng kasinungalingan. Alam mo sa sarili mo ang totoo. Matanda ka na, hindi ka, ma- hindi ka tumatandang paurong. Sana, wag ganun. Sana, hindi ka tumatandang paurong. Nagkakaedad ka na. Meron ka ng karanasan sa buhay na ito. At hindi ka naman siguro, kumbaga eh, kulang sa kaalaman para hindi masiyasat kung ano talagang nilalaman ng batas na yan. Kaya yan, ipapakita namin mismo sa screen yung House Bill number four six three three na mismong kinuha pa namin sa website ng uh, gobyerno, ng Congress. Oh. Ay, na malinaw nakalagay yung title, An Act Making the Hanging of Religious Mem- Mementos such as crucifixes in hospital suites optional. Walang nakalagay na mandatory.
O di kaya anti-crucifix? Hindi sinabi ni Caro Dante Marcoleta mandatory, alisin lahat ng krus. Hindi ganon, optional. Sana alam mo ang uh, different, di, ng difference ng uh, optional sa mandatory. Kung hindi mo alam, ipapaalam ko sa'yo. Ang mandatory, eh talagang uh, required yan. Kailangan mapatupad yan. Kailangan magawa yan. Ang optional, eh ikaw bahala dyan. Nasa sa'yo yan. Pasabitan mo man o hindi. Eh ngayon, kung hindi pa rin malinaw sa'yo, eh siguro naman, hindi ka naman mapupunta dyan sa pwesto mo kung hindi ka naman nag-aral. O kung wala ka namang sapat na kakayanan na magsaliksik, di ba? Kaya kung ako sa'yo, tigilan mo na ang pagpapakalat ng mali-maling impormasyon. Tumulad ka doon sa ibang uh, kasapi dyan sa Iglesia Katolika, mga pari pa kung tutusin, na nagiging patas sila pagdating kay Caro Dante Marcoleta at nagpapahayag sila ng pagsuporta kahit na magkaiba sila ng relihiyon. Eh palibasa ikaw, alam ko naman kung anong dahilan at layunin bakit mo sinisiraan si Caro Dante Marcoleta. Personal na hangarin yung nais mo. Hindi pagmamalasakit sa kapwa-tao. Dahil kung talagang nagmamalasakit ka sa kapwa-tao, bakit hindi mo ibulgar yung katotohanan na hindi naman talaga anti-crucifix ang isinusulong ni Caro Dante Marcoleta, kundi ang pagkakapantay-pantay ng pagkakilala sa pananampalataya, sa paniniwala ng mga kababayan natin na nananahan dito sa Pilipinas, sa pagkakilala sa kagustuhan nila doon sa ospital na paglalagakan sa kanila. Eh sana, sana, magbago ka na ng kaisipan. Huwag nang dumating yung punto na mismong langit pa ang papalo sa iyo para ma-realize mo na lahat na yung, ng kasinungalingan mo noon pa man, na lahat ng kalokohan mo at pinapanindigan mo hanggang ngayon na para bang ikaw pa ang tama, eh langit na ang sumita sa'yo. Tandaan natin na sa mundong ito, isa lang talaga ang nakakaalam ng totoo. Bukod sa Diyos na nasa langit na nakakakita sa atin, ay yung sarili natin na kahit anong tago mo doon sa kasinungalingan mo, haharap at haharap ka pa rin sa katotohanan na may ginawa kang pagkakamali at pagsisinungaling. Kaya sa mga kababayan po namin, sana naging malinaw po sa inyo yan. At kung meron po kayong katanungan, o di kaya ay meron po kayong bagay, dahilan na nais na nais po naming linawin dito sa Tinig ng Karunungan, dahilan kung bakit hindi nyo iboboto si Caro Dante Marcoleta, ay willing po kami Kami po ay talagang uh, nagpapahayag na handa po naming linawin ang mga bagay na yan. Pwede po kayo magtanong. Sasagutin po namin kung bakit ayaw ninyong iboto si Caro Dante Marcoleta. Yung talagang uh, legit na tanong lang, hindi yung uh, uh, nantotroll lang, ika nga. Kung talagang gusto natin ng pagmamalasakit, edi pagmalasakit natin ang, ang isa't isa. Tignan natin yung uh, katwiran ng isa't isa. Kumbaga valid, kikilalanin namin ang dahilan kung ba't ayaw mo iboto si Caro Dante Marcoleta, pero paraanin ninyo kami para linawin yung maaaring dahilan kung bakit ayaw mo silang iboto. Sana naging malinaw, malinaw po sa atin yan, mga kababayan, mga katinig. Hanggang sa susunod po na talakayan. Paalam.